Good evening guys. So ngayon brawn out. Kaya ganito kami ngayon. Oh. Kaya pala lagay namin ngayon, oh. Ayun yung aking ano. Ay ko naman, alam mo itong batang to, oh. Pawisan pawisan, oh. Ano na yan? Ito paypay. Hala, sige paypay. Paypay lang tayo guys. Yan, brawn out. Sobrang init. Parang impyerno. Pugas yan. Ano? So ngayon sa tinan mo, nakahubad na rin. Pasensya na kayo at nakahubad kami. Mainit talaga. Grabe ba? Ganda na pamaypay namin, oh. Takip. <laughs> Walang pamaypay. Mm-hmm. May pukol sa ulo mo. Linti yan. Brawn out. Grabe. Paano na tayo dito? Hindi na yan. Jesus! Paypay! Isang pawihan ng batang to. Oh. Bye-bye na lang guys. Pasensya na kayo.